Oy, what's up, what's up sa atin mga tol? For today's video ay may pipick upin lang tayo na isang item. Delivery boy muna tayo ngayong araw. Buti naman at gumanda-ganda na yung panahon ngayong araw. Kahit na kulimlim pero hindi naman umuulan. Uh, nagpapakita na yung haring araw ngayon sa mga oras na ito. It's nine o'clock na yata. Yung napakalubak-lubak na daan dito sa may road na to. Off-road gaming. Short uh, vlog muna tayo mga tol. Wala muna tayong malayo ang ride for today's video. Sa malapitan lang muna. At tayo'y magpapagasolina muna dito. Pare, one hundred lang unleaded. Naabot nga ng uh, one point seven seven liter yung ating one hundred pesos. Iba talaga yung binibigay na adrenaline ng ating motor kumpara kung sasakay tayo sa mga four wheel. Thank you. Yun mga brother, nakuha na nga natin yung bigas. Pero kayang-kaya ng ating uh, motor ito. Kahit napaahon yung lugar, eh, kayang-kayang buhatin ng ating uh, motor. Mana naman tayo sa mga lubakang daan. Binombahan yung aso, putya. <laughs> At kung nakaabot kayo sa part ng video na to, eh, i-share nyo naman, i-like at saka i-follow ang page na to para naman updated kayo sa ating mga video. Kung nagugustuhan nyo, kung ayaw nyo, eh di wag. Bahala kayo sa buhay nyo kung ayaw nyo manood. Pero sa mga nananatiling sumusuporta sa atin, eh, lubos tayo nagpapasalamat. Na-appreciate natin lahat ng mga comment nyo. Ah, natutuwa tayo sa mga ganyan, mga simpleng comment, pero nakakataba ng puso yan. Malaking uh, sobrang uh, na-appreciate natin yung mga ganong mensahe sa ating uh, page para magpatuloy pa tayo sa mga ginagawa natin dito. Ito naman ay trip-trip lang natin sa buhay natin at wala lang tayo magawa minsan, kaya uh, nagba-vlog-vlog lang tayo dito sa moto, moto vlog. Kaya maraming maraming salamat muli mga brother. Keep safe to all.